Magandang araw po muli mga kabalay. Ayun nga, update ko lang kayo no, sa kahapon na ginawa ko sa Lancer ko na pinaservisan ko, dinala ko sa shop para tignan yung tangke. Pinalinis ko yung tangke kasi dahil ang problema niya nga eh, yung may time na nagje-jerk siya at biglang pigil, parang pigil yung takbo niya. So okay naman kasi yung aking karburador, okay naman yung spark plug ko at yung high tension naman ko, okay naman din yung kuryente. So naisip ko baka marumi yung tangke ko at yung gasolinang dumadaloy eh marumi rin. Kaya yun, kahapon after naman ma-check up nung tangke, eh, napakalinis naman ang loob ng tangke, parang bago. So yun nga, kinalas, binalik lang, tapos nagpalit ako ng fuel filter. So siguro ang ano ko ron, may lost compression na butas sa cylinder niya, kaya minsan nagkakaganon siya. Pero talaga doon muna tayo sa basic, mas makakamura tayo kaysa sa mas mahal. Yun nga, okay naman yung takbo niya kasi yun lang, ang hirap kasi na biglang nagkakaroon ng ganun jerking. Siyempre may problema, kailangan natin ayusin agad. So yun lang mga kabalay, update ko lang kayo sa Lancer na kahapon pinagawa ko. Maraming salamat sa panonood ng video. Don't forget to like and subscribe kung nagustuhan nyo and leave your comments. Thank you so much mga subscriber and viewers. God bless. Magandang araw mga kabalay. Nandito na tayo sa Cavite uli. At ayun, asikasuhin naman natin ang ating service sa si Lancer Itlog. Medyo may problema eh. Patitignan ko, mukhang marumi na yung gasolina nanggagaling sa tangke kasi okay naman yung spark plug, okay naman yung high tension wire niya. So may time na nagje-jerk siya tapos minsan wala. So siguro marumi lang yung kanyang tangke ng gasolina. Magpapalit na rin ng fuel filter. Dito tayo ngayon sa shop dito sa may Petron, sa GMA Cavite. So, ayan ang ating service. Siya naman ang ating asikasuhin ngayon mga kabalay. Tinataas na.
Patanggal natin ang ating tangke. Ilalim ni Lancer, mga kinakalawang na rito sa mga tangke. Ayan.
Wow,
Light lang naman yan eh.
yan o.
May drain plug din. Oh.
Maganda. Hindi tayo pahirapan.
Maganda pa rin yung ilalim niya. Ito yung pinalitan natin, oh.
Tayo mahirapan yan. Tignan nyo. One.
Ito yung pinalitan natin, yung camber bolt.
Apat.
Ayan.
Tayo mahirapan yan.
Oo nga. Ang ilalim ni Lancer natin. Kinakalawang na naman yung mga tornilyo. Pero okay pa yung mga shock. Wala pang tagas. Ito yung mga pinalitan natin shock eh. Dati, ayan, dalawa. Palit natin yan. Tapos ito, yung nahati yung camber bolt dito na pinawelding ko. Yan. Check natin habang nasa ilalim. Ayan, kalawang na. Ayan ang ilalim ng ating Lancer. Ayan. Up. Ayos pa naman yung mga shock niya. Ayan. Wala pang tagas. Tagal na. Ayan, ito. Medyo may kalawang na to. Kailangan malagyan to ng primer. Ayan ang ito. Ayan. Ayan ang ilalim ni Lancer natin. Tignan natin yung tangke natin. Ipabababa ko yung tangke. May drain plug pala yung tangke natin. Ha. Okay. Drain natin. Drain muna natin ng gasolina. Ang dami palang laman. Nakakaisang timba't kalahati na kami. Ang daming laman ng gasolina. Drain plug pala yung tangke natin. Mga kabalay. Eh, Lancer natin. Ayun, nakaisang timba na. Tapos dalawang galon. Kasi ito pa. Pahina na rin.
Bababa po tayo ng tangke. Dahil nagje-jerk. Eh, naibaba na yung tangke ni Lancer, no? At malinis naman yung tangke ng Lancer ko. May time kasi na nagje-jerk siya eh. Pero nawawala naman yung jerking pagka rektahan. So, okay naman yung spark plug ko, okay naman yung high tension wire, timing naman ng distributor ko. So, hindi ko alam bakit siya nagje-jerk. Kaya pinababa ko tong tangke, kala ko marumi, eh, na sobrang linis naman ng tangke. So, wala sa tangke o gasolina yung problema ng jerking. So, ayun. Pag-iisipan ko uli. At hihingi rin ako suggestion sa mekaniko. Baka meron na siyang loose compression na butas. Palagay ko yung number 2. Pero yun nga, kailangan ma-double check. O, yun lang. Mga kabalay, mga ka-Lancer group. Ang update ko sa pagpapababa ko ng tangke, no? Ayan.